Hi, everybody!
Okay, this is a selfie video. Ayan na yung kamay ko. Oh.
Quiet, please, quiet.
Selfie video.
Ina-announce.
Oo, oh, syempre, para first time kaming uh, magsasama for a concert. Ayan po. Sinod ko na para meron tayong promo. Tsaka,
Napakahalagang balita ito para sa mga tagahanga ni na Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Sa kanyang I G channel, ibinahagi ni Sharon Cuneta ang isang masayang video kung saan kasama niya ang kanyang dating asawa na si Gabby Concepcion. Nag-announce sila na magkakaroon sila ng concert sa M O A Arena, isang malaking pagkakataon para sa kanilang dalawa nang magkasama ulit sa iisang entablado. Sa video na ito, makikita natin ang tunay na samahan at pagkakaibigan ni na Sharon at Gabby. Sila ay sobrang relaxed at masaya habang nagre-rehearse. Naging emotional ito para sa marami, lalo na para sa mga sumusubaybay sa kanilang love story noong mga dekada na nakalipas. Ang mga tagahanga ay umaasa na ito ay magiging isa sa mga pinaka-memorable na concert ng dalawang kilalang artista. Narito ang video.
Hi, everybody!
okay, this is a selfie video. Ayan na yung kamay ko. Oh.
Quiet, please, quiet.
Selfie video.
Ina-announce.
Oo, oh, syempre, para first time kaming uh, magsasama for a concert. Ayan po. Sinod ko na para meron tayong promo. Tsaka reminder, at tsaka ano to, uh, remembrance. Para next year, marami tayong mga shows.
May shows at may...
Wow! Next year.
Ha?
Yeah. Uh, every, every, you know, every year meron tayong show.
Ha? Usap muna tayo.
Yan.
<laughs> Kasi ayoko nang naiilang ka eh.
Okay. Alright. Ayan, oh. Hindi basta ganyan ang show, oh, di ba?
Ayan. <laughs> Hindi, meron din tayong shirts na ibang lalabas.
Ito, ito ba, meron pa, oh.
Hindi
Sa likod. May front shot, may back shot.
Kala mo, maganda rin yung isa. Hindi mo pa ba nakita?
Amin na, suit ko. Suit ko na.
Hindi, may isa pa. Meron pa ako na iba.
Oh. Ayan, picture tayo.
Pero sana po, <laughs> siyempre phone ko to eh.
Batiin mo naman yung mga fans natin. Tsaka iyayin mo sila sa sa twenty-seven. Ayan.
Nandito po kami ngayon sa rehearsals um, namin.
Yeah. Hmm.
At for the first time, magkasama kaming dalawa. <laughs> Pinapakita mo na relax ka. Ganon. <laughs> Gabriel?
Okay, go, go.
Gabriel, Gabriel, Gabriel.
Oh, go na, go. Dali, tapusin mo na. Pinakikinggan kanila.
<laughs> October twenty-seven po sa M O A Arena. We'll see you there. And we're going, stop doing that! Stop, stop, stop.
Go, go.
We're, stop plugging your shirts. They will buy those.
Hindi, yung kamay mo ang inabuha ko, eh. Oh.
Ano?
Ayan, oh.
Ah, yung kamay ko.
Okay, okay, okay. Yeah, yeah, yeah. Ilagay mo dyan, ilagay mo.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Eh, kunan mo rin yung kamay mo.
Okay. Yeah, yeah. <laughs> Okay, ready?
<laughs> Hindi.
Uh, on the twenty-seven daw.
Um, yes, on Friday po at the M O A Arena, S M M O A Arena, we hope to see you there because we will go on a trip down memory lane for Dear Heart, the concert, and for all of you who grew up with us and who have never stopped loving our team up, Sharon, Gabby, Gabby, Sharon.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Take care because we care.
Um, and <laughs>
See you soon. Ay, akala ko tapos na eh.
that's so tacky.
Ah, hindi pa ba?
<laughs> We'll see you there.
Akala ko.
We'll see you there po.
Okay. We see you there.
God bless you. We love you.
Those who grew up with us, okay, I hope you're okay. And, uh, yes.
All of you who loved us and who still love us.
Oh, at magpakita naman kayo sa amin since you grew up with us.
And we're still cute.
Take care, guys.
<laughs> See you there.
See you there. Wala tayong gagawin kundi mag-enjoy lang tayo.
Yes, see you.
Ito ay isang concert <clears throat> Ito ay isang pagkakataon na makita silang magkasama sa entablado pagkatapos ng maraming taon. Abangan natin ang mga kaganapan sa kanilang concert at sana'y magpatuloy ang kanilang magandang samahan. Muling magiging special ito para sa kanilang mga tagahanga at para sa mga kanilang dalawa. Kung nagustuhan niyo ang video ito, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.